Custody po siya, ma'am. Nasa regional headquarters po siya ng Police Regional Office four A, effective January eleven, ten po. Tinanggal na rin po, tinanggalan na rin po siya ng uh, tsapa, tinanggalan na rin po siya ng barel at ongoing po yung uh, pagdinig po ng kanyang admis, ad, administrative case. With respect po doon sa kanyang criminal case, ay inaantay po natin na makalabas po ng I C U yung biktima dahil hindi pa po nakakausap ito at medyo uh, according to the provincial director po ng Batangas ay hindi pa po nila nakaka nakakausap ng maayos dahil po uh, uh, naapektuhan po yung uh, kanyang uh, allegedly po yung kanyang pag-iisip, hindi pa stable yung kanyang pag-iisip because of the, tra- the trauma daw. So yung pamilya po ay uh, closely being uh, uh, monitored po ng uh, pamunuan po ng Batangas P P O at ang what we can assure doon po sa family po ng victim na hindi po natin ito uh, ipagwawalang bahala at sasampahan po natin ng corresponding criminal at administrative case itong si uh, si uh, police na si uh, si Bertuccio, Staff Master Sergeant uh, Bertuccio, at meron pa po tayong isang hinahanap na at large mo na di umano ay kasama na ng rape po dito sa biktima.